Ah, hello guys, uh, magandang araw sa inyo mga kamanok. Uh, sa mga may manukan pala guys, uh, ito ang dapat nyong iwasan guys, itong uh, damo na ito guys. Uh, ito ang tinatawag na bukakaw po. Ayan po. Pag may mga manukan po kayo guys, uh, iwasan po, pa, pa, po natin na pakainin ito sa mga manok guys, or uh, alisin nyo na lang po, bunutin nyo. Ayan po. Uh, ito po yung tinatawag na bukakaw guys ha. Ayan po, pag may manukan po kayo, uh, ito po ay number one na bawal po sa may manok. Pag uh, nakain po ito, uh, ayan po, tatamlay po sila at uh, ano po, namamatay po yung manok. Ito number one po kalaban ng ano po guys ha, sa manukan. Pag may manukan po kayo, dapat linisin, linisin nyo guys ha. Pag may nakita kayo guys sa mga bukakaw, ayan po, uh, alisin nyo guys para safety yung mga alaga natin ng mga manok guys. Ayan po, uh, sa bandang gilid-gilid lang po yan idol ha. Uh, yung para siyang makahiya, yung ano guys ha, yung bukakaw. Pero hindi po siya makahiya guys ha, yung ano lang po dahon niya parang makahiya po. Uh, yung ano po nito ay substance, yung ano, yung ano niya, yung bunga. Uh, pag nakain po ng manok guys, ayan, uh, nananamlay yung manok, uh, saka namamatay po yung mga manok, alaga natin na manok po. Kaya guys ha, sa mga ano natin guys, tip lang po ito sa inyo guys ha. Pag, mga, pag may ganito guys, uh, bunutin nyo na guys para hindi nyo na ma-perwis yung mga alaga natin ng mga manok guys ha. Ayan po sa mga nag-aalaga po dyan guys ha, para swak maswak yung mga ano natin, uh, healthy yung mga manok natin guys. Sa mga nag-aalaga guys ha. Ayan po, ayan po ang tinatawag na bukakaw. Uh, yung halaman na yung guys ha. Parang ano siya, kapareho po ng ano, uh, makahiya plants. Yung may ano, may tinik. Pero wala siyang tinik idol ha, yung ano, uh, yung ano po ng bukakaw. Ayan, sa number one tinatamaan ito guys ha, pag nakain po ng manok ya, ang ano guys ha, yung manok number one tinatamaan po niyan. Ayan po sa mga ano natin guys ha, sa mga nag-aalaga po diyan, uh, ano lang po kayo diyan guys, uh, linisan niyo lang yung mga paligid nyo para maganda po yung mga alaga natin. Yan din, pakainin din po ng mga ano guys ha, mga damo or kaya mga feeds. Kailangan may mga pakain kaya guys para mabilis yung lumaki yung mga alaga natin guys ha. Yan po. Ganito lang po idol ha, mga ano guys ha, uh, mga simpleng kulungan, pinin na guys mga ano natin guys ha. Uh, pili na kayo mag ano guys ha, alaga po sa probinsya nyo ng mga native chicken. Yan po, mabilis lang po yan lumaki mga bossing ha. Yan po sa mga nag-aalaga guys ha, nag-aalaga ng mga manok guys. Yan po, yan po ang mga tips natin guys ha. Yan po, wag ano guys ha. Uh, lagi yung ano ngayon guys, uh, wag po kayo magkamaling ano. Uh, tanggalin yung mga damo sa inyong mga paligid guys. Basta yung ano naman po, yung mga hindi po nakakasabagal sa manukan guys ha. Uh, yung bukakaw po kasi medyo maano po talaga yon. Uh, talagang number one na kalaban po ng manok yun ha. Pagka nakain po, uh, talagang uh, wala nang ano. Uh, para kung sa tao po parang cancer po siya. Ayan, uh, hindi na siya nagagamot pagka nakakain po siya ng bukakaw. Ayan po, may substance po kasi siya na kontra, kontra po sa mga native natin ng mga manok guys.